Napunta sa Senado?
Because of Robin. Kasi siya yung sa mass media eh.
O Binoy? Okay.
Yun. Um,
Pero kung ikaw ang masusunod, ayaw mo sana?
well, ang unang-una ko nalapitan talaga, nung nalaman ko, was Senator din, si Senator Bong Revilla.
Okay.
No? Um, nung nilapitan ko si Sen, ayoko ko nga kasing, hanggat maaari, ayoko kumalat eh. Issue eh.
Oh.
Di ba? Gusto ko protektahan si Sandro. But,
At dahil si Binoy nga ang in charge ng mass media, napunta sa kanyang uh, komite.
yeah, and, and I didn't, I didn't want to, ano, ayoko rin idamay din G M A kasi alam ko naman na, na tao lang naman ng G-, G M A sina, yung dalawa eh.
Nagtatrabaho din yung dalawang akusado.
Yes, opo.
Okay.
So, kaya hanggat maaari nga, gusto ko sanang tahimik lang.
Tahimik lamang.
Eh, kaso pumutok.
Pumutok ang balita na pag-usapan ng sambayanan and it became more difficult for you as a father.
Yes. Alam nyo, Boy, kasi ang daming, ano, ang dami talagang mga, hindi ko alam kung basher ba o kung baka kamag-anak. <laughs> Kasi sinasabi, kesa sinasabi, mahina daw yung kaso, gano'n, gano'n. That's why ako, tumahimik na lang ako, hindi na ako nagsalita after that. Inantay ko na lang lumabas yung decision ng D O J. Dahil, tama naman, yung lumabas yung decision ng D O J, talagang matibay nga yung kaso and uh, sila mismo nagsabi.
Sa konteksto ng relasyon mo sa iyong anak, pag tinitingnan mo si Sandro, sabi mo nga kanina, anong pakiramdam mo, nasa harap mo ang iyong anak nanginginig, hindi makapagsalita.
Yeah.
May moments ba na, ano ba ang, di ba yung pagtahimik ka mag-isa?
Si Sandro kasi is very naive eh. He's very naive. Um, kumbaga, pag nagtiwala siya, buong buo. Kaya nga, sabi ko nga, sana sa akin na lang nga nangyari. Sana wala pa silang reklamo.
I know what you mean. Uh, ibig sabihin, huwag lang sa anak ko. Minsan, hindi minsan. Kadalasan ng mga magulang, uh, sa, uh, sa akin na lang.
Yeah.
Uh, sa atin na lang, huwag na lang yung anak. Did you become closer to your son because of what had happened?
Of course, of course. Dahil um, I want, I wanted to, I wanted him to get over it as soon as possible. So up to now, he's still going through um, therapy. Pero at mabuti nga ngayon, nakakalabas na siya, nakakanood ng sine, uh, naka-concert.
Mm.
Dahil din siya sa suporta rin ng girlfriend niya, um, si Chanel, no?
Right.
Um, pero noong una talaga, ito boy, pagka yung, alam mo yun, yung mainitin ang ulo niya, ayaw niyang hindi siya makalabas, nakakasarado lahat ng bintana sa kwarto niya.
Ngayon, uh, pag magkakasama kayo o magkasama kayo ni uh, Sandro, kumusta? Ano yung pag-uusap?
Ah, as much as possible, ay, ay, ayoko ng...
Ayaw nang nababalikan?
Yes, of course. Yung, yung mismong moment na yun, ha?
Edith Ki- oo. Yes, right.
Yes. Even pagka yung, pagka yung pinag-uusapan namin yung kaso with, with the lawyers, na ano pa rin siya, eh, na, na-apektuhan siya.
Edith Ki- Okay. Si Edith umuwi.
Yes, yes po.
Al- alam mo yon.
Yes, yes. I saw her.
Okay. Kumusta? Kumusta naman ang uh, epekto nito sa bata?
Ah, si Edith, umuwi lang pa- para lang talaga magbigay suporta sa anak niya. Um, actually, surprise po yun.
Galit siya. I know, oo.
Surprise po yun.
Yun alam namin. Galit yung uh, nanay?
Yeah. Sino hindi magagalit?
Mm-mm.
Doon sa ano, sa nangyari. Di ba? Pero, like what I said, it's already in the courts and uh, ako pinapasa Diyos ko na lang.
Okay.
They can say what they whatever they wanna say na keso um, gawa-gawa lang daw ni Sandro, keso pera lang daw habol ni Sandro. What's the point? Ano, bakit gagawin ng bata yun na gagawa ng ganong kaso? Nagtatrabaho siya sa G M A, naka, ano siya sa Sparkle, kakalabanin niya, di ba? Di alam niya mawawalan siya ng trabaho. Ano, what's the point? Tsaka sisirain niya yung pangalan ng Muhlach. Di ba? There's no point. Boy, kung pera naman, kahit na hindi mag-artista si Sandro, kaya ko naman buhayin si Sandro.
Oo.
Hindi naman, sorry, ah, hindi naman sa pagmamayabang, pero kaya ko naman buhayin si Sandro eh.
Naintindihan kita. Ah, mukhang napipikon ka doon sa mga bashing, doon sa mga negative na comments tungkol sa kasong ito.
Ay, kasi nga po, eh, lagi ako nakakabasa ng ganun. Na doon din galing sa mga pare-parehong tao din. Kumbaga,
Pinapayagan niyo ba si Sandro magbasa ng comments?
ay, hindi lang pinagbabawal sa kanya ng doktor. Pero makulit yung bata eh. Minsan talagang hindi niya matiis eh.
Nak- nagbabasa pa rin.
Pagkagabi, nagbabasa ng... Opo.
Kanina sabi mo, ipinauubaya mo na sa Diyos ang uh, kasong ito.
Yes.
Handa kang magpatawad?
Ako po?
Oo.
Tito Boy, Diyos nga, uh, kaya magpatawad tayo pa kaya tao lang tayo, di ba?
What?
Pero, ka, <clears throat> pwede naman yung patawad, di ba?
Oh.
Madali yun eh. Pero kailangan nila pagbayaran yung ginawa nila sa batas. Yun po.
Mm-mm.
Pwede naman, pwede naman nakakulong sila pero pinatawad ko sila eh.
Okay.
Di ba?
Si, si Sandro, um, babalik sa pag-aartista.
Ah, opo, opo, gusto po niya, opo.
Pagkaya na. Pero hindi ito magiging dahilan na uh, hindi naman siya uh, lalabas muna sa industriya panandalian. He's not gonna take a break.
Ay, right now, he's taking a break, di ba? Um,
He's not, he's not in the business. He's not active. He's not taping.
yes po, yes po, yes.
He's not doing movies right now.
Yes.
Oo.
But uh, eventually, he wants to. Alam ko, sila, nagsabi siya sa akin na, Papa, parang gusto ko nang bumalik ulit. Kasi ang tagal na niyang makitenga.
Oo.
Yun.
Onin, ngayon, uh, sabi nga natin, twenty-two days to Christmas.
Yes.
Ano ang, anong Christmas wish mo? Ano ang Christmas prayer mo?
Christmas prayer ko. Ito boy, para sa bansa, hindi niya, totoo lang, ha, ito walang halong kaplastikan. Para sa bansa talaga. I just want the best for the Philippines. I want, um, kasi ang gulo eh, ang daming nangyayaring, parang hindi tayo makausad ng talagang tuloy-tuloy. Laging may, laging may, ano, may, Harang, lagi may ganun, di ba? So I just want the best for the Philippines. So, sana, sana dumating yung panahon na maging, uh, makaalis tayo sa pagiging third world country. Yun. And um, yung gulo-gulo sa, ang pangit na kasi nung nangyayari sa atin.
Pagdating dito sa kaso ni Sandro, ano ang ano ang wish mo? Anong prayer mo?
Tito Boy, I believe, I believe in the uh, justice system of the Philippines. And um, tiwala-tiwala talaga ako dun sa kaso na matibay. Kaya okay na ako. Um, I know that uh, things will uh, fall into place.
Okay.